Ulam namin is talaba at saka pork chop. Pork chop na maanghang-anghang. Kasi yung gamit ko na crispy fry is ay yung hot spicy. Sarap. Then, talaba. Talaba kayo dyan. Natusok yung aking kamay kanina. Ayan, medyo may sugat ng kaunti. Ayan siya. Ayan. Hindi na siya kita. Ayan. Ayan. Ayan, ayan. Charot. Kaya, hindi ko na mahawakan yung kutsilyo. Yun na lang. Ayan. Ayan. Tayo, kakain tayo ng talaba. Inom tayo ng Coke. Coke. Kaon na to. Namit na to. Para hindi magsumama yung ating tiyan. Uminom tayo ng Coke. Ayan, talaba. Sarap, sarap, sarap. Wait. Kuha tayo ng kutsara. And then I see your face. Oh, oh, oh. Ayan. Medyo hindi siya mataba. May mataba, meron ding payat. <laughs> Sausaw sa suka. Nakanta talaga ito ah. Ah, ano di balon to? Mm. Sarap ng sabaw. Ito, check natin yung malaki. Ayan, malaki. Mmm, chucks. Charan! Uy. Uy, sarap. Ayan. Ano brown mo? Ito tayo, talaba. Mm, yan. Check natin. Sarap, taba. Mm, sarap. Inom tayo ng Coke.
Hindi ka magpatukar to kay ma... Mano ko ni karon makapi. Check. Open natin. Open. Yan. Charan. Buksan natin. Charan. Chucks. Lagyan natin ng suka. Konting suka lagay natin. Ay. Mm. Mm, sarap. Sarap, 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 sarap. Yan. Anito lang, tusok. Oops. Liit. Na, sobrang liit. Yan. Kunin natin. Yan. Hmm. Ito, meron pa. Eight viewers. Kain tayo ng talaba. Ayan. Ayan, ang talaba ni Carla. <laughs> Mm. Yummy! Ito, dami oh. Ang dami siya. Ito. Ayan. Tan tararan. Bulaga. Taran. Ay, ay, ay. <laughs> Ay, namit-namit gid sa iya. Uy. Tambok. Mm. Ano muna tayo ng Coke. Pangit kasi yung camera natin. Front camera pangit. Kaya back camera na lang gamitin natin. Do ano masakagi na to? Do leche flan masagi na to. Ano? Mate kung damo di ma ano sa aton ba ma New Year ka mag games games ta no. Mapa games. Ayan. Ayan. Uy, taba again, taba, taba, taba. Mm.
Shout out sa kumakain ng talaba. Ayan. Yung iba matigas buksan. Alright, try natin ito. Hmm. Taba.
Adlong no?
Nga, gati ko. Oh.
Adlong.
Hindi gati ko.
Aba.
Diba?
Aba ko.
Ato ba to bebek to bla? Ang mga puti bla to nga doon sa kitaon. Ara o isla mo itom. Ang color sang iya nga ano. Di kaya siya kitaon kung pution mo saya ay itomon mo saya ang nga part. Pero pwede sa background mo naman. Gaway.
Ay, robotic si mamo naman.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ayan.
Ang
Di ba nag-ubra na.
Ako.
Yung classmate mo yan.
Kaya ano ko nito tapos.
Nagulat lang sila kasi mo galing. Kaya kabalo ka. Hmm. Chucks. Tigas.
Ay,
Ayan naman. <laughs> Hugas muna tayo ng kamay. Ay, naku po. Naku po. Ay, shout out. Shout out. Malapit na ang New Year. Ilang, ano na lang, ilang oras na lang. Ay, super taba, taba. Ayan. <laughs> Ayan, oh. Mm. Mm. Sarap ng sabaw. Sana hindi sumama yung tiyan ko mamaya.
Ngagri sa ngagri sa iglesia ba?
Ah, kung ito isa sa ano yan, ito yung kitaon ng ano yan, sa screen niya. PowerPoint lang ito makita. Sa T V ko. Slaan. Hmm. Charan! Another one. Ayun. Hmm.
Ano na itong T V? Hmm.
Ito, ito. Check natin ito. Yan.
Ako na.
Hirap. Saan kaya ito buksan? Check natin dito.
Wala.
Mm. Next. Ayan. So, kapag kumain ka, medyo ingat ka lang kasi matalim ang kutsilyo. Ay, ito, tama ito, pork chop to. Hmm. Ang dami ng kain ko. Ayan. Chucks. So guys, kain tayo ng talaba. Shout out sa mahilig sa talaba. Mm. Iniimnan ko ng Coke para hindi, para mabilis uh, ma-digest yung aking kinain. Mm. Hello. Kain tayo. Kain tayo ng talaba. Ay, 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 oh, sauce. Naku po. Muntik na. Ah, tama na ito, natakot na ako. Baka masugatan uli ako. Enough na tayo dito, guys. Katakot pa. After this, pagkatapos nito, is magluluto ako ng pork gisado. So, papakita ko sa inyo yung minarinate ko na baboy. Ayan, oh. So, lutuin ko yan mamaya. Lagyan ko ng garbanzos. Ayan. So, ito yung aking laman ng aking ref. <laughs> Pasensya na dyan. Ayan, ayan yung aking salad. Ito yung aking salad. <laughs> Kaya, yummy salad. Ayan, super cheesy salad.
Ito yung aming Noche Buena mamaya. Salad, macaroni salad with cheese on top. Then, andito naman yung aking grahams. Ayan, may grahams. May isda. <laughs> Binaba lang muna yung isda. Ayan. So, gagawa tayo mamaya ng pork guisado at lasagna. No bake lang. No bake lasagna. May oven kami pero hindi pa nabuksan. So, no bake lang muna tayo. Kain tayo ng pork chop din. Sarap ng pork chop ng baboy. Siguro bata pa to kaya hindi siya masyadong matigas. Malambot siya. Mm. Mm. Pakinggan nyo na lang yung crunchy. How crunchy. Sarap. Sarap pala ng ano, crispy fry na hot and spicy. Mahilig ka sa maanghang. Mas gusto, mas, mas maganda to compare sa original. Yan. Kain tayo. Mm. Yung asawa ko is kukuha siya ng baboy doon sa aming piggery. Dahil may nag-order ng litson para bukas. Shout out to viewers. Hello. Kamusta naman yung handa nyo dyan? Napagod ako. Ako na kasi dito isang maggumagawa sa bahay. Apat na kasi kami. Dalawa kong anak at saka yung asawa ko. So, all around tayo dito sa bahay. Wala akong katulong. Kaya medyo napagod ang ate nyo. Sarap. Mm. Kaso mataba. Grabe mantika. So, ayan lang. Kamusta yung lunch nyo? Anong inyong ulam? Ayan yung aking paswerte. Ayan. Kunin natin ito. Tabi natin.
Nagkaubusan yung pasta na lasagna pasta. Halos lahat ng, ng grocery at saka ng mga tindahan ay napuntahan ko na wala nang available na lasagna na pasta. Kaya gagawa na lang ako ng homemade pasta. Try ko mamaya. Sayang kasi yung aking mga sangkap. Parang ayaw ko na nga sanang gumawa eh. Baka di lang maubos. Meron kaming gagagawa rin ako mamaya ng clubhouse. Hirap talaga pag <clears throat> ikaw lang isang babae sa bahay kasi lahat ng gawain, <laughs> nako, lahat nakaatang sa'yo. Nakakapagod minsan. Sino bang relate dyan? Yung, kaya nga, sa January two, balik trabaho naman agad. Nako. Hindi pa nga tayo nakapaglinis ng bahay natin. <laughs> So, sa one, balak pala naming maligo sa one. If maraming matitirang pagkain, maliligo kami sa Campuestohan. Maganda yung Campuestohan. Try nyong i-research. Um, dito yan sa Negros matatagpuan. At meron dong malaking manok. So, naka, ano siya, included siya sa Guinness World of Record. Maganda yung lugar, especially sa mga bata. Kaso nga lang, nakakapagod maglakad sa sobrang lapad at lawak ng resort. Maganda doon pang selfie-selfie. Marami ka doon makikita na mga magagandang spot doon. Yan. So ito, uminom ako ng Coke kasi kakatatapos ko lang kumain ng talaba. Para hindi masira yung aking tiyan. Kaya sabi nila, uminom ka na ng Coke. Kapag kumakain ka ng seafood, pagkatapos, iminan mo ng Coke. So, magpapahinga muna lang tayo ng kaunti. Back to work ulit tayo. Back to kusina, mga inday.
Abe!
Mm-mm. May mumo. Yan. Hindi ko pa dinisplay yung <laughs> aking pera dyan sa bowl. Baka kasi mawala. <laughs> So, mamayang gabi na lang. Mamayang gabi.
Mga fifty pesos lang yung nilalagay ko. Wala na kasi akong pera. Maganda sana pag thousands. Kaso wala na tayong thousands. Wala na rin tayong five hundred. fifty na lang <laughs> yung natira. fifty pesos. Okay na yan. <laughs> Kaon na di ko. Araw na ka pala. Og away nagtaon na. Kaya na.
Hmm.
Namit ba to?
Sampay, ito yung mga bilan.
Ano ka?
Dito ko dahil di mga bilan. Ala, ay, ano,
Namit ba in fairness?
namit, luto mo.
Ha?
Wala.
Pwede nga sila ding C R ga. Makanta ta ba to? <laughs> Ayan yung aming bahay. Medyo makalat. Ayan. Dito kami sa kusina. Kumakain. Sarap kasi maanghang. Namangita gani sa ako. Sige nyo nga wala ko diyan.
Na,
Yan na. Hindi ka nakitaon na. Hindi mo lang pinggan na taon. Oh, hidaan mo. Kain tayo guys. Pork chop na maanghang. Nami tani ka talabaw. Pilas na kamot ko. May clubhouse. Karon ako may clubhouse sa gabi ah.
Kaya, na ang ano, ang brasos.
Wala pa. May ribbon ka to nga pula to.
Wala.
Mangita ko to sa babaw eh. Muna guys, ito lang yon, no? Kumain ako ng talaba at natusok yung aking, hindi siya masyadong kita. Ayan siya oh. Ayan. Ayan yung sugat. Hindi masyadong kita. Ayan oh. Nagtapyasan ng konti yung puti. Natapyas yung ano yung. Bye! Live lang ko nga live ah.